Good morning guys! Ayun, itong ito, roller ko na to, pinoprosen ko to, no? Damag ko to sa fridge, ay sa freezer. Tapos, ayun, ang ginagawa natin guys, ay mamasahin natin yung ano natin para kasi nagdo-double chin na ang Lola Bell. Siyempre, ay nako, hindi na tayo bata, no? Pero ito, nilalagyan ko to ng aloe vera, guys, no? Moisturizer, no? Itong, bago ko siya i-roll. I-roller, no? Kasi minsan, nag-ano na yung mukha natin. Bumabagsak na. Ayun. Ginagawa ko to every night and morning. Bago ako matulog. Nakakatulong din siya, guys, kasi na ano yung mamassage yung mukha ko. Ay. Napansin ko kasi guys, kaya nung gumamit ako nito, hindi, wala naman yung line ko rito. Dati may line ako dito, dalawa na eh. Lalagyan mo siya ng gamot, ay lalagyan mo siya ng, lalagyan mo siya ng aloe vera guys, para yung moisturizer, para hindi naman siya mag-ano.
Okay, yun na guys. Dito mga twenty, ganun ko lang kasi para nag-double chin na tayo guys. Ah. Hey guys, thank you so much for watching. Uh, please subscribe to my channel, Maria YouTube channel dot com, Maria's Vlog.